So ayun, good morning mga ka-O F W, lalong lalo dito sa U A E, sa mga friends ko, sa mga kasamahan ko sa, sa church, good morning po sa inyong lahat. So ayun guys, <clears throat> ilalahad ko lang yung kwento ng buhay ko nung ako'y mm, uh, bata pa lang. So nag-aaral ako ng elementary, nasa bundok kami. Tapos nung nakatapos na ako ng high school, ah, ng elementary, nung nag-high school na ako, ah, umalis na kami sa bukid kasi wala namang high school sa ano, sa bukid. So bumaba kami, ayun, nakatira ako sa mga pin, uh, tiyahin ko na which is tumira lang ako para lang may maka tirahan lang para may makain, makakain man lang ng bigas na, na bigas. Ah, uh, so yun guys, itong ikukwento ko ngayon ay tungkol dun to sa pinapanood ko si Nanay Lorna. Alam kong alam nyo yan, Nanay Lorna ng P B team. So, oh, yung mga basher ko dyan, sasabihin nyo nakikigaya ako. So guys, pinapakita ko lang sa inyo yung kung ano yung buhay ni Nanay Lorna. Kasi napanood ko sa vlog, yung buhay ni Nanay Lorna. Ay, ganyan na ganyan ang buhay namin noon. Hindi ako nahihiya. Totoo yun. At uh, never kong kinakaya yung kung saan ako nanggaling. So yun, ipapakita ko sa inyo kung gaanong hirap ang pinagdadaanan ko noon. <clears throat> Pero mo, papasok ka sa school, wala kang pagkain, di ba? Kasi mahirap lang ang magulang mo. So, yun. Kaya ito yung video ni Nanay Lorna. Nung nakita ko to, nung napan, dumaan sa news feeds, sa news feeds ko, <clears throat> ano siya, na-relate sa buhay ko talaga kasama ang nanay ko. Sobrang hirap talaga ng buhay namin. Sobra. Pero appreciate ko naman dahil sa kahirapan namin noon. Nakakain ako kamote, mais, saging, ah, kamuting kahoy. So, which is guys, maganda rin naman sa health. <clears throat> Excuse me, may iba yung boses ko. Maganda rin naman yan sa health. Pero ito yung sasabihin ko sa inyo. Hindi hadlang ang kahirapan pag ang taong nagsisipag sa buhay na gustong umangat. Ito yung sasabihin ko sa inyo. Hindi hadlang ang kahirapan kung marunong ka magtiyaga sa buhay. Kung anong meron ka noon. Tapos kung gusto mong mag umangat, kailangan mo ding sipagan. Mm. Wag, wag kang mahiya kung anong meron kang trabaho. Ako, hindi ako nahiya sa trabaho ko. Dahil proud, proud ako. Dahil hindi naman ako makakakain kung hindi ako magtatrabaho, di ba? So, itong video na to kay Nanay Lorna, ipapakita ko sa inyo guys. Yan. So, yun na guys, yung ganyan yung buhay namin noon. Yan. Yan.
Kaya ang buhay namin noon na sobrang, hindi naman sa mahirap. Kasi kung alam mo ang tao kasi pag nag, ano, nagsisikap, hindi ka naman maghihirap. Yan. Ganun talaga. So, yung buhay ni Nanay Lorna na yan eh, relate na relate talaga ako guys. Sobra. Kaya nakaka-inspire lang na hindi lang naman ako ang mahirap dito sa mundo. Marami naman kami. Kaya hindi ko kinakahiya naman ang uh, kahirapan namin. Hindi ko kinakahiya kasi bagkus na matutuwa ka pa kasi nga at least nadaanan mo yung ganyang pagsubok, ganyang buhay na nalampasan mo. So, ito yung, ito naman yung ano, yung, aray ko. Wait. Yung guys, yung mais na yan, yan ang pagkain talaga namin, ginigiling. Yan. Ginigiling namin yung mais na yan. Kaya relate na relate akong ano, sa buhay namin ng nanay ko. Kami dalawa lagi magkasama. So, ganyan talaga. Kung hindi ka magsisikap, eh, hanggang doon ka lang. Kaya yung naranasan ko yung, yung naranasan mo yung hirap ng buhay, yun yung kahoy, yung ilalim, yung tirahan mo. Ganyan na ganyan ang buhay namin noon mag-ina. Yan. Kaya Nanay Lorna, laban lang. Ganun talaga ang buhay. Malay mo, pagising nyo ng umaga, marami na kayong pera. <laughs> Basta, hingi lang tayo ng ano sa Diyos, yung gabay niya at yung hingi natin, ang importante yung kalusugan natin. Aanhin natin ang maraming pera kung ang kalusugan naman natin ay ano na, ay weak na. So, pasalamat tayo sa Diyos. Ganyan man ang buhay natin. At least walang nagkakasakit. So, ayun guys, yung, yung mga palay na yan, yung maisa na yan. Ganyan na ganyan ang trabaho ng magulang ko noon, nanay ko noon. Yan. Sobrang ano yan. Sobrang hirap ng ano naman natin ibaba. Yan, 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 yan. Diyan kami nag-aano ng nanay ko. Nag- nanguha ng kamote. Nagdadamo ng kamote. Yan. Alam mo yung mga ganyan. Kaya nga ako, happy ako ngayon dahil sa ganitong edad ko, hindi ko naranasan yung tumaas ang dugo ko, high blood ako, tapos yung sugar. Kasi yan, organic yan eh. Walang mga pesticide yan eh. Yan. Walang halong mga chemical yan, kundi tinanim lang talaga dyan. Tumataba sila sa anong lupa. Uh, healthy ng lupa.
So, ganyan. Tapos, minsan guys, yung ganyan, may kamutihan kami. Ipagpapalit namin yan sa ano, sa isda, sa kapatagan. Yan. Pupunta ang mga kapatagan sa amin para magbarter ba, yung magkipagpalitan ba ng pagkain. Dalang kami ng isda, tapos dala, bibigyan namin sila ng kamote, saging, yan. Karlang, staring. Kaya nga nung isang araw si Edwin nagbumili ng, sabi niya eh, tawag na doon. Karlang ang tawag sa amin. Sa kanila eh, ano yun. Ah, kalimutan ko na. Basta ang tawag sa amin, karlang. Yun, lagi naman niluluto. Kagandahan lang sa amin. Tapos marami kaming katubuhan. Yan, kung ganyan ang nanay ko, punong-puno yan ng tubo. Tapos mga staring, kamuti. Staring talaga, kamuting kahoy. Yan ang aming buhay noon. Yan. Mga pinapakita ni Nanay Lorna, relate na relate ang aking buhay dyan. Yan. Tapos, uh, hindi ko kinakahiya yan. Which is totoo, totoo naman talaga. Ngayon pa man guys, hindi naman kami maraming pera. At least nakakain namin kung ano yung pagkain na gusto namin. Kasi nabibili namin dahil kahit pa paano kumikita na. Oh, di ba? Tsaka, ang asawa ko may trabahong maayos. Ako rin, kahit nag, kahit ako nagtatrabaho, may trabaho akong ano, nagpa-part-time pa rin ako. Yun, naglilinis ako sa mga bahay ng mga kabayan. Yung dagdag income ko rin yun. Pangkain ba? Yan. Ganyan na ganyan. Ang tagal ko na kasing hindi nakarating sa ganyan, kaya namimiss ko. Sana Lord, pag nakauwi kami ng Pilipinas, makapunta ako ng Mindanao. Mabisita ko ang kalagayan namin noon. Yun, bahay na Nanay Lorna. Yan. Kaya Nay Lorna, laban lang. Ganyan talaga ang buhay. Yan. Ayan, tumayo muna ako guys kasi inano ko yung sinaing ko. Ayan. Yung pinapakita ni Nanay Lorna, yung mga trapal nila. Yan, yan natin para makita yung mas makita natin yung mga sa bundok. Yan. Ang tataba naman ng mais ni Nanay Lorna. O, tingnan nyo guys, oh. Tataba. Yan. Sarap kaya yan. Tapos si ano mo, iihawin mo. Ay, naku, nakakamiss talaga ang buhay probinsya. Ang sarap talaga ng bukid. Kahit uh, sabihin natin walang pera, ma- mahirap talaga kasi mag-iigib ka. Araw-araw mo kuhanin yung mga kakainin yung pang araw-araw. Yun. Tapos ang kakaibahan sa amin guys, pag tag-ulan, pag tag-ulan, nag-iipon na kami ng pagkain namin, yung mga kamote, saging, mais, para in case na umulan ng umulan, may kinakain kami. Yan. Nalala ko talaga noon, no? Pag umulan na nakaready na yung mga saging namin na saba, kaya pag tag-init, kasi hinaharbis yata yung mais, three months yata or four months, tapos yung saging. Tapos kami, kami, kami kasi guys, marami kaming nyugan.
Marami kaming niyog ganun time na yun. Tapos maisan. Tsaka, yun nga, basta marami kaming tanim nun na mga ano. Tapos kamansi. Ay, alam mo yung kamansi na para siyang marang, na para siyang uh, langka. Yun, yun lagi namin ginagataan yun. Basta, sarap gabi. Gabi na pula, gabi na puti. Tinatanim ng nanay ko. Kaya namimiss ko talaga ang buhay na ganyan. Yun o. Nakakamiss talaga sa totoo lang. Sobra. Namiss ko ang ganyang buhay namin. Kaya, proud ako na lampasan ng, nalampasan kong ganyang buhay. Alam mo yun. Yan, namatay man ang nanay ko. Uh, nabilin sa, may nabilin sa aming alaala. Kahit wala kaming ano. Ayan na. Ayan na guys, tapos na ang vlog Nanay Lorna. So, ayun. So, ayun guys, dito natin tatapusin kasi yung vlog Nanay Lorna bago na yan eh. Ayan na.